Maulan ngunit mapagpalang araw muli sa inyo, mga kapatid kay Kristo. Ngayon po ay ibabahagi ko sa inyo ang tungkol sa magkapatid na si Maria at si Martha sa Lucas 10:38 to 42. Sa pagyaon nga nila sa kanilang lakad ay pumasok siya sa isang nayon at isang babaeng nagngangalang Martha ay tinanggap siya sa kanyang bahay. At siya ay may isang kapatid na tinatawag na Maria na naupo rin naman sa mga paanan ng Panginoon at pinakikinggan ang kanyang salita. Ngunit si Martha ay naliligalig sa maraming paglilingkod at siya'y lumapit sa kanya at sinabi, "Panginoon, wala bagang anuman sa iyo na pabayaan ako ng aking kapatid na babae na maglingkod na mag-isa? Iutos mo nga sa kanya na ako'y tulungan niya." Datapwat sumagot ang Panginoon at sinabi sa kanya na, "Martha, Martha, naliligalig ka at nababagabag tungkol sa maraming bagay. Datapwat isang bagay ang kinakailangan sapagkat pinili ni Maria ang magaling na bahagi na hindi aalisin sa kanya." Kung tayo ay magulang ng dalawang magkapatid na ito, siguro ang nakakatuwa o nakakalugod sa atin ay ang panganay na si Martha dahil masipag siya. Naghahanda siya ng maipamemerienda o maipapakain sa mga bisita. Hindi ko rin naman ibig sabihin na hindi natutuwa ang Diyos sa kasipagan ni Martha. Meron po tayong dapat matutunan sa kwento ng dalawang magkapatid na ito. Higit na nalulugod ang Diyos kung tayo ay lumalapit sa Kanya at pinakikinggan ang Kanyang mga salita o inaaral ang mga ito. Kagaya ng ginawa ni Maria sa 39, siya'y may isang kapatid na tinatawag na Maria at naupo rin naman sa mga paanan ng Panginoon at pinakikinggan ang kanyang mga salita. Kaya nga po sa Hebrews 11:6, "But without faith, it is impossible to please Him." Romans 10:17, "So then faith cometh by hearing, and hearing by the word of God." Nalulugod po ang Diyos kung tayo po ay nakikinig o nag-aaral sa mga salita ng Diyos. At ang paniniwala ay nanggagaling po sa mga salita ng Diyos. Mahalaga po na tayo ay nakikinig o nag-aaral sa mga salita ng Diyos dahil yun po ang kalugod-lugod sa Diyos, dahil sa pakikinig o pag-aaral sa mga salita ng Diyos, nakikilala po natin ang tunay na Diyos. Sinabi sa Juan 17:3, "Ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay, at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Hesu Kristo."
Dahil po sa ating pakikinig o pag-aaral sa mga salita ng Diyos ay nakikilala natin ang tunay na Diyos na siyang nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Kaya nga po, si Panginoong Hesu Kristo ay mas natutuwa kay Maria dahil si Maria po ay kumikilala sa tunay na Diyos sa pamamagitan ng pakikinig kay Kristo o sa salita ng Diyos o pag-aaral sa mga ito. Sinabi po sa Lucas 10:42, Tagalog, datapwat isang bagay ang kinakailangan. Hindi po niya sinabing isang bagay ang kailangan. Sa King James Version po ay sinabi po niya, but one thing is needful. Hindi po niya sinabing and one thing is need or needed. Sinabi po niya needful. Kaya ang ibig sabihin po nun ay pinakakailangan. Kaya nga po sa Tagalog ay kinakailangan, hindi lang po kailangan. Kinakailangan. At sinabi niya, si Maria ay pinili niya yung pinakamabuting bahagi o magaling na bahagi. Yun ay ang pakikinig sa mga salita ng Diyos. Dahil ang pakikinig po ng salita ng Diyos o pagbabasa, pag-aaral, ay yun po yung paraan para makilala natin ang tunay na Diyos. At kapag makilala natin yung tunay na Diyos, ay tayo po ay nakakasunod sa Kanya na papunta sa kung saan niya tayo ilalagay o yung pagtanggap ng buhay na walang hanggan. Hindi po ibig sabihin na hindi kailangan yung pagkain na inihahanda ni Martha. Pero yun ay kailangan lang po. May dalawang klase ng paghahanda ang ginagawa ng magkapatid na ito. Si Martha ay naghahanda ng pagkain para sa pisikal na pangangatawan, pero si Maria ay inihahanda niya ang sarili niya para sa buhay na walang hanggan. Si Martha ay nakatuon lamang sa pampisikal na may kasiraan, ngunit si Maria ay naghahanda para sa buhay na walang hanggan. Sa Mateo 6:33, "Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all of these things shall be added unto you." Seek ye first, hanapin po natin muna ang kaharian ng Diyos at mahahanap po natin ang kaharian ng Diyos sa mga salita niya dahil ang salita niya ang guide natin na parang mapa para makasunod tayo papunta sa kaharian niya. Isaiah 34:16, "Seek ye out of the book of the Lord and read. No one of these shall fail, none shall want her mate.
For my mouth it hath commanded in his spirit. Isaiah 55:3, "Inyong ikiling ang inyong tainga at magsiparito kayo sa akin. Kayo'y magsipakinig at ang inyong kaluluwa ay mabubuhay. At ako'y makikipagtipan sa inyo ng walang hanggan." Huwag po nating gayahin ang mga eskriba at Pariseo na sinabihan ni Hesu Kristo sa Mateo 23:23 na inyong pinababayaang di ginagawa ang lalong mahalagang bagay ng kautusan, na dili ang katarungan at ang pagkahabag at ang pananampalataya. Ang pananampalataya po ay nanggagaling sa mga salita ng Diyos kung atin itong pinapakinggan at pinag-aaralan. Ang katarungan o pagkahabag ay malalaman din natin o mapapag-aralan natin sa mga salita ng Diyos dahil ang salita ng Diyos ay mayroon siyang espiritu na peace, love, joy, meekness, temperance, faith, mga ganun po ang espiritu ng Diyos na kasama ng kanyang salita. Ang gusto po ng Diyos ay unahin natin na gawin yung mga bagay na lalo at pinaka mahalagang gawin natin. Kung ang target po natin ay buhay na walang hanggan, ay gawin po natin yung mga bagay na makakapagdala sa atin doon sa buhay na walang hanggan. Ngunit kung ang atin lamang binubusog ay ang ating tiyan, ngunit hindi ang ating puso, isip o kaluluwa sa mga salita ng Diyos, ay hindi po natin masusundan si Hesu Kristo na ngayon ay naghahanda para sa paglagyan po niya sa atin. Iyan lamang po sa ngayon ang aking maibabahagi sa inyo at inaanyayahan ko po kayong sundan ang mga susunod na mga aral tungkol sa kwento na ito na galing sa mga salita ng Diyos.